Hi. Paano mo malalaman kung ayaw na sa'yo ng isang tao? Number 1, kapag di na siya interesado sa buhay mo. Meaning, kung dati-rati siya yung unang nag-PPM, ngayon, hindi na. Kung dati-rati, kinakausap ka niya everyday, nag-uusap kayo every single day. Ngayon, hindi na. Ngayon, ikaw pa unang nangangamusta. Kung dati-rati, nagko-commentan pa kayo sa FB, ganyan. Ngayon, ni pag-like sa post mo, hindi na niya magawa. Number 2, pag unti-unti na siyang lumalayo. Alam mo yung tipong mag-PPM ka, tapos bigla na lang siyang mawawala. Wala man lang paalam, or good night, or teka lang, may gagawin lang ako ha. Or pasensya na, hindi ako pwedeng makipag-usap ngayon. Or sorry, busy ako, next time na lang. Pasensya na, pagod ako eh. As in, wala. Sabihin lang nun, ayaw ka na niyang makausap. Kung titignan mo naman na sa una pa lang, eh, hindi ka na niya pinipm, eh, mahahalata mo na. Kung umabot ka pa dito sa pangalawa, eh, medyo TANGA ka na. Number 3, pag hindi niya na binubuksan yung messages mo, or hindi siya nagre-reply, or inabot na ng ages yung message mo sa kanya, hindi ka pa rin niya pinapansin, inbox zone ka na. Iyak ka na. Pero ito, iyak ka talaga. Number 4. Pag in-unfriend ka na niya. Pag naman iyan, hindi mo pa na-gets, ewan ko na lang. Kung TANGA ka ba, o sobrang inborn lang yung pagka-TANGA mo. No? <laughs> Pag yan, hindi mo pa na-gets, sobrang, ewan ko. Pinakalas. 5. #5. <laughs> Pag binlock ka niya. Pag naman wala kang ginawang mali, at binlock ka niya, eh, ayaw niya lang talaga sa'yo. Huwag ka nang makulit. Kung ayaw niya sa'yo, dapat ayaw mo rin sa kanya. Respeto naman sa sarili. Dapat, the feeling is mutual, ano? Dapat ganun. So, in conclusion, hindi lang sa relasyon ginagamit ang pag-move on. Dapat sa mga ganitong sitwasyon din. Nagkaroon kayo ng connection, tapos biglang nawala. Ano yun? Parang PLDT lang, nagdi-DC? Charot. Charot lang. Joke, joke. Move on ka. Kasi wala namang mawawala sa'yo eh pag nag-move on ka. Mas maraming mawawala pag pinagtuunan mo ng pansin yung mga bagay na hindi naman talaga dapat bigyan ng malaking atensyon.
Mas maraming mawawala pag magkukulong ka sa past, ganyan. So, enjoy lang yung buhay. Tuloy-tuloy lang. Yun lang. Bye! <laughs>